Sa nakaraang video natin ay natapos tayo ng umalingasaw ang aura ni TianDao hanggang sa makarating ito sa Underworld, kung saan ay napag-alaman ni Yuming Tian na ito na nakapiit dito na ang aura na naramdaman niya ay nagmula sa isang Panginoon. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, habang nakapikit ang ating bida ay napag-alaman niya na ang kanyang aura ay tumatakas sa kanyang katawan sa kawalan niya ng pag-iingat sa mga oras na ito. Ngunit sa ilang sandali naman ay napamulat ang kanyang mata sa ginawang pagsigaw ni Ai na sinasabihan ang lahat na tingnan nila ang nasa kanilang harapan. Na ang itinuturo pala nito ay ang napakaraming alipin na nakatakas sa kanilang mga master. Si Ahay naman na napatanong kung sino ba ang mga tao sa kanilang daraanan at ang madre naman na si Mary ay natanong naman niya na kung ang mga ito ba ay mga refugee. Bagaman hindi sumisilip ang ating bida dahil sa nakaharang ang puwitan ni Mary, subalit natitiyak niya na sila ay mga alipin na napalaya dahil sa madilim na figure mula sa Liberty City. At sa ginagawa ng mga alipin na paglabas mula sa lungsod ay nasambit ni Mary na ang ginagawa raw ng mga ito ay mapanganib. Ayon naman kay Ai, sinabi niya na marahil pagkatapos na mapigilan ng dark figure ang mga nagnenegosyo ng alipin, at dahil dito ang mga taong ito ay nawalan na sila ng pag-aari. At dahil rin dito ay nabigkas ni Ahay na ito ay isang bangungot ng mga negosyante ng alipin, hindi ko maisip kung gaano karaming mga tao ang namatay sa kamay ng mga dark figure na ito. At bilang isang madre inihayag ni Mary na bagaman ipinagbabawal ng mga turo ng simbahan ang pangangalakal ng alipin, ang mga aksyon ng madilim na figure ay radikal din. E ano ngayon, pag-alit na sabi ni Ai. Sambit pa niya na matagal ko nang naisuntukin ang mga ulo ng mga nagnennegosyante ng alipin sa loob ng mahabang panahon. At sa nagiging usapan ng mga kasama ng ating bida sa karwahe ay natanong niya sa mga ito na kung ano ang naiisip ng mga ito sa ginagawang aksyon ng dark figure. Na kung ito raw ba ay tama, o ito ay mali na ginagawa ng mga dark figure. At sa katanungan na ito ng ating bida ay natamimi ang dalawang babae na si Ai at si Mary, at sa kabila ng pananahimik ng dalawa ay nagsalita naman si Ahay na na syempre iyon ay tama. At dagdag pa niya na isipin itong mabuti. At kumpara sa matagal na paghihirap, ang sakripisyo ay pansamantala lamang, maaaring nawala ang kanilang mga kadena, ngunit bilang kapalit ay nakamit nila ang isang magandang kinabukasan. At bigla na naman sumigaw si Ai na ayon sa kanya ay tama. Ginawa nila ang isang bagay na gusto kong gawin. Subalit may mga agam-agam pa rin ang madre gayong sinasabi nito na ngunit sa kasamaang palad ay hindi na mailigtas ng mga dark figure ang mga alipin na naibenta na. At dahil dito ay naisip na gawin na lamang ni Mary ay ang humingi ng tulong sa God of Light na tulungan raw ang mga tao mula sa kanilang pagdurusa. At sa kaligitnaan naman ng kanyang pagdarasal na humihingi ng tulong sa God of Light ay napatigil naman ito dahil sa pagsasalita ni TianDao na ano ang punto ng iyong mga panalangin. Ginoo, ano ang sinasabi mo? Tugon ni Mary gayong tila ay minamaliit ang kanyang Panginoon ng ating bida.
At walang ano-ano ay sinabi ni TianDao na hindi mailigtas ng Diyos ng liwanag ang mga taong iyon. At sa mga pahayag na ito ng ating bida na ginawa pa niyang maliitin ang Panginoon ni Mary, ay hindi na ito nakapagpigil pa dahil sa tumindig na ito sa kanyang pagkakatayo at nilapitan ang ating bida sabay niya pag-alit na sinabi na ang God of Light ay isang mapagkawanggawang Diyos, at sooner or later ang mundo ay kanyang ililigtas sa pagdurusa nito. Subalit mariin pa rin ito ay tinutulan ng ating bida na hindi raw talaga iyon magagawa ng kanyang Diyos. At dahil sa nagiging mainit na ang pag-uusap ng dalawa bago pa ito humantong sa matinding kahahantungan, pumagitna na si Ai upang pigilan ang dalawa at paliwanagan, kaya kinausap niya ang ating bida. Ipinaliwanag niya rito na ang mga priest ay napaka-devoted daw sa kanilang paniniwala kaya naman pinakiusapan niya ang ating bida na mangyaring huwag na lang isipin ang mga ito. At matapos naman siya kay TianDao, isinunod naman ni Ai na paliwanagan ay ang madre. Na ayon sa kanya ay ang young master na si TianDao ay nagbibiro lamang naman, kaya huwag gawin ito bilang makatotohanan. Subalit palihim na binigkas ng ating bida habang nakatingin ito kay Ching Tian na talaga raw na hindi magagawa ng God of Light na mailigtas ang mga tao. Ayon naman kay Ahay na tila ang mga sa palagay ng Young Master ay masyado naman labis. At sa pahayag na ito ni Ahay kaya naman sarkastiko siya na natanong ni TianDao na bakit, naniniwala ka ba na magagawa ng mga Diyos ang pagliligtas? Pero, tumawa na lang si Ahay sabay rin niya na binigkas na sa halip na pagtuunan ko ng pansin ang mga ganitong uri ng mga bagay-bagay, mas mainam ay alamin na lang ang higit pang mga spells para maprotektahan ko ang aking sarili. At sinang-ayunan naman siya ni Ayi, sambit pa niya na oo, mas mahusay na gawin ito sa iyong sarili kaysa sa paghingi ng tulong. Hindi namin ginugugol ang lahat ng aming oras sa pag-iisip tungkol sa pag-asa sa mga Diyos upang mailigtas tayo, kailangan nating lumaban sa ating paraan gamit ang ating sariling mga kamay. At sa pahayag na iyon ni Ayi ay sinang-ayunan rin ito ni TianDao, at binigkas rin niya na ang Eastern Continent ay nararapat na kilalanin para sa ganitong uri ng kaisipan. Subalit sa pag-uusap ng dalawa ay hindi ito matanggap ni Mary kaya inihayag niya na kung gayon paano mo ipapaliwanag na ang ilang mga malalayong bansa sa Eastern Continent ay gumagamit ng buhay para sa pagsasakripisyo upang lumikha ng ulan. Gayong hindi ito nalalaman ng ating bida ay kaya naman natanong niya na kung totoo ba talaga iyan. At dahil sa si Ahay ay isang Daoist na gumagamit ng salamangka ay tinanong niya ito na kung mayroon ba itong mahika upang gumawa ng ulan. Ngunit dahil sa isa pa lamang mid-stage first rank si Ahay ay naisip niya na nagbibiro lang si TianDao sa mga oras na ito. Na ayon pa sa kanya ay kahit na ang isang exceptional fifth rank master ay hindi maaaring lumikha ng ulan, at mag-isa na lumikha ng ulan para sa isang buong bansa. Ngunit base sa ating bida na kahit na ang third rank Daoist ay kung guguhit ito ng isang flying talisman ng yelo at pagkatapos ay hayaan ito na sumama sa mga ulap tiyak na makalilikha ng ulan.
Dagdag pa niya na huwag niyo sabihin sa akin na ang bansang ito ay wala man lamang kahit isang third rank Daoist. At sa mga ipinaliwanag na iyon at nasabi ng ating bida ay laking tanong ni Ahay na kung matapos matugunan ng yelo ang ulap, ay maaari ba talagang umulan. Habang sa kabilang banda naman makikita si Ayi na pinipigilan nito ang pagtawa. Subalit makaraan ng ilang saglit ay hindi rin ito napigilan ang humagalpak ng tawa sabay na binigkas niya habang tumatawa ay ang mga pinagsasabi raw ng ating bida ay masyadong hindi makatotohanan. Maging si Mary ay nawala ang pagkainis nito dahil sa mga nasabi ni TianDao, sambit pa niya na ang Ginoo ay talagang nakakatawa. At sa ginagawa ng dalawa na pinagtatawanan nila ang ating bida, ay hindi na kinaya na manahimik pa si Ching Tian at umuusok ito sa galit sa mga oras na ito. At ninais rin niya na sapakin ang dalawang babae na pinagtatawanan ng kanyang master na si TianDao. Gayunpaman ay agaran ito pinigilan ng ating bida at sinabi niya na kumalma ka lang, bakit ka makikipaglaban sa mga bata na hindi alam ang kahit basic physics. Subalit hindi naman napansin ng ating bida ang kanyang kamay ay nakatuon sa dibdib ng dalaga nang hindi sinasadya. At sa nangyari na ito ay natigilan ng dalaga at sabay na mula ang mga pisngi nito sa aksidente na pagkakahawak sa kanya ni TianDao. Maging ang ating bida ay biglang nagtaka dahil sa sobrang bilis tumahimik ang dalaga sa mga oras na ito. At nang napagtantunan niya ang kanyang nagawa ay nanigas ang ating bida sa pagkakatayo nito habang si Ching Tian naman ay tila nagustuhan nito ang ginawa ng kanyang master sa kanya base sa naging reaksyon nito habang nakahawak si TianDao. Gayunpaman, ay mabilis na inalis ng ating bida ang kanyang pagkakahawak sa dalaga at napamura sa kanyang isip, at tila ay naworduhan pa sa ikanikilos ni Ching Tian sa mga oras na ito. At nasabi rin ng ating bida sa kanyang isip na alam na raw niya ang dapat niyang gawin sa mga oras na ito dahil marahil sa mga ipinakitang pag-uugali ng dalaga gayong napakaigsi ng P C nito pagdating sa gulo. At pagkatapos ay minarkahan ni TianDao sa kanyang system memo ang pigilan si Ching Tian sa night attack. At ang mga kaganapan ay mabilis na lumipas sa loob ng ilang oras, at sumapit na ang gabi. Kung saan makikita ang kanilang pangkat na tumigil sa isang lugar na ito upang magpahinga. Na habang isinasaayos ni Mary ang mga kabayo sa kabilang bahagi naman ay naghahanda si Ayi ng mga kahoy na gagamitin nilang bonfire. At nang handa na ang mga kahoy, bumigkas si Ahay ng salamangka upang lumikha ng apoy gamit ito. At sa ilang sandali nga ay hindi naman ito nabigo gayong nagawa niyang paapuyan ang mga kahoy na inihanda ni Ayi. At matapos nito ay inihayag niya na napakamapanganib na maglakbay sa gabi, kaya hiniling ko sa Young Master na magpahinga muna sa lugar na ito ngayong gabi.
At sabay rin niya na sinabihan si Tiandao na kaming tatlo ay magpapalitan sa pagbabantay, upang sa gayon ay makapagpahinga raw ng may kapanatagan ang ating bida. Sa alok na iyon ni Ahay ay sinang-ayunan naman ito ni Tiandao at hindi na siya nagbigay pa ng anumang pahayag dahil sa mga oras na ito ay abala ang ating bida sa kanyang system. Gayong inaalam pala ng ating bida ang mga halimaw sa paligid na ayon sa kanya ay mayroong tatlong third rank na mahiwagang hayop sa paligid, at ang bilang ng mga mas mababang ranggo ay mas malaki. Kaya napagtanto niya na napakadaling patayin ang pangkat na ito. At sa ilang sandali naman habang abala ang ating bida sa kanyang system ay dumating malapit sa kanya ang kanyang alagad. At iniulat ng dalaga sa ating bida na master, mayroong isang pangkat ng undead sa timog kanluran na maaaring dumaan, ano ang dapat kong gawin? Subalit sinabihan siya ng ating bida na wala ito dapat gawin at naghanda na rin si Tiandao upang mahiga habang mababakas sa pagmumukha nito ang tila ay naiinis. At sinabihan rin ng ating bida si Ching Tian na tumayo ka lang, matutulog na ako. Sa sobrang taray ni Tiandao sa dalaga kahit sa kabila ng pagpapakita nito ng sinseridad. Gayunpaman kahit na ito ay masama sa damdamin ng dalaga ay nag-goodnight pa rin ito sa kanyang master kahit na ganon. Subalit habang nakatayo si Ching Tian malapit sa kanyang master ay may isang bagay naman na sumampal sa kanyang mukha na hindi na rin niya nagawang iwasan sa bilis ng pangyayari. At laking pagtataka niya at daming tanong kung ano ba ang bagay na sumampal sa kanyang mukha ngayon lang. Ngunit nang napagmasdan niya ito ay may nakasulat dito na ang mga pag-atake sa gabi ay ipinagbabawal, gawin sa iyong sariling peligro. At dahil dito ay animoy binagsakan ng langit ang dalaga sa sobrang sama ng loob ng kanyang nadarama sa mga oras na ito. Sa kabilang banda naman habang umiiyak si Ching Tian, ipinakita si Ahay at Ayi na ang dalawa pala na ito ay lihim na nagmamahalan, at inamin ni Ayi na siya raw ay buntis ngayon. Maligaya na tanong ni Ahay na kung totoo raw ba talaga ang sinasabi nito. Ayon kay Ayi na kapag natapos na ang misyon na ito, bumalik tayo sa bahay at sabihin sa ating mga magulang. At nagbitaw naman ng pangako si Ahay na sa oras na matapos na ang misyon na ito, at sa kanilang pagbalik sa kanilang tahanan ay pakakasalan na rin daw niya si Ayi. At sa nagaganap na pagmamahalan ng dalawa na buong buo pala na naririnig ni Tiandao ang kanilang pag-uusap ay nasabi niya sa kanyang isip na ang mga taong ito ay nagtataas ng watawat. At habang niyayakap naman niya ang kanyang kasintahan sa mga oras na ito ay may namat-on si Ahay na isang mapanganib na kaganapan subalit hindi pa ito alam ng kanyang girlfriend kaya medyo nagtaka ito sa naging reaksyon ng kanyang kasintahan na si Ahay. At base naman sa naging hitsura ni Ahay ay tila nakakita ito ng nakakatakot na nilalang. At pagkatapos ay agaran na rin niyang inabisuhan ang lahat na gumising na dahil sa may isang masamang kaganapan dito sa labas, habang si Ayi ay natigilan sa pagkakatayo nito. Subalit habang tumatagal na niya ito pinagmamasdan ay nagiging malinaw sa kanyang isip kung ano ba ang aura na lumalabas sa hindi kalayuan.
At laking gulat ni Ai nang tuluyan nang nakita niya ang skeleton. Ang mga Undead Legion na sabay-sabay lumalabas mula sa ilalim ng lupa. Sa ilang sandali naman ay nakalabas na rin si TianDao habang humihikab ito ay nabigkas niya na hindi ba ang mundong ito ay mayroong basic function tulad ng Circle of Reincarnation. Kaya natanong niya sa system na kung bakit ang mga undead ay napakarami. At sinang-ayunan na ito ng system, sambit pa niya may nasira dito. At dahil sa nasabi nito na may sira subalit hindi niya binanggit sa ating bida kaya naman sa pilitin na nais malaman ni TianDao kung ano ba ang itinatago sa kanya ng kanyang gabay. Tanong pa nga ng ating bida na kahit na ba ang bagay na ito ay maaaring masira. Ano ang ibig mong sabihin na nasira ang reincarnation? At binigkas rin ni TianDao na maingat na ibigay sa akin ang mga paliwanag. Dahil sa pamimilit ng ating bida ay napilitan na rin na ihayag ng system na ayon dito ay sa simula ng unang nabuo ang mundo. Ang dating Heavenly Dao ay gumagamit ng sariling kapangyarihan upang e-evolve ang muling pagkakatawang tao, para balansehin ang yin at yang. Sa pagtatapos ng unang Great Circle, ang muling pagkakatawang tao ay nawasak ng mga kamay ng isang Reverse Heavenly King Rank Powerhouse, Ghost Emperor, at Reverse Heavenly King Rank Powerhouse, Yuan Zuan. At dahil sa napakalalakas ng mga nilalang na binanggit ng system ay natanong sa kanya ng ating bida na kung bakit hindi nila ginawang tusukin ang langit. Ayon naman sa system inihayag niya na sa totoo lang, tinusok nila ang langit. Ang pader ng mundo ng First Great Circle ay tinusok rin minsan. Ngunit pagkatapos ay may isang pag-agos ng magulong enerhiya na dumaloy sa pangunahing kontinente at nagdulot ng maraming mga pagkasawi. Nasabi naman ng ating bida na naiintindihan ko na ngayon ang dating makalangit na daw ng kaunti. At dahil rin dito ay natiyak na ni TianDao na ang lakas ay hindi malulutas ang mga problema, maaari lamang itong malutas ang mga kaaway. Ngunit ang mga undead naman ay sa ilang sandali na lamang ay makararating na sa kanilang lugar subalit hindi naman ito pinagtutuunan ng pansin ni TianDao. At sa ilang saglit naman ay nagsalita ang undead na ayon dito ay nakatagpo sila ng human. Na siyang ikinagimbal ni Ai dahil sa hindi niya sukat akalain na magagawang magsalita ang undead na papalapit sa kanila. Pati na rin si Mary habang nanginginig sa kaba ay humingi na ito ng kapatawaran sa ating bida sa mga oras na ito. Dahil raw sa lahat sila ay maaaring mamatay dito at mababakas nga sa pagmumukha ni Mary ang labis nitong takot sa mga halimaw na lumalapit sa kanila. Ngunit lingid sa kaalaman ng lahat ang isa sa kasama nila na si TianDao ay ang pinakamalakas sa mundong ito na maging ang mga Diyos ng mundo ay mahihirapan siyang lupigin, bukod pa dyan ay nagtataglay pa ito ng talino at mga adbokasiya.
Sa punto na ito ay inilahad ni Ahay na mayroong third rank na necromancer, third rank Death Knight, at hindi mabilang na mga undead soldier na maaari nilang kaharapin sa pagkakataon na ito. Maliban na lamang daw kung ang bida natin ay mas malakas sa mga ito, subalit sinabi pa rin niya na tiyak na lahat tayo ay matigbak dito. Sa mga sumunod naman na pangyayari ay biglaan na lamang bumagsak ang kagamitan ni Mary sa lupa. At napaluhod ang madre sabay niya na binigkas na hindi. Ang mga Diyos ay umiiral. Tiyak na ililigtas ako ng Diyos. Nasabi rin niya sa kanyang Diyos na hindi ba ako naging matapat? Marahil ba na hindi naging sapat ang pagiging kong matapat? Pero nang nakita ng ating bida ang kanyang ginagawa ay napasalita si TianDao na hindi ko talaga gusto ito kapag may nakaluhod. Nabahagya naman ipinagtaka ni Ahay kung para saan ba ang sinasabi ng ating bida dahil sa hindi niya maunawaan ang nasabi na iyon. Subalit hindi na siya nagpaliwanag pa. Bagkus ay sinigawan na lang ni TianDao ang mga undead at pinukaw ang mga atensyon ng mga ito sabay mayabang niya ito sinabihan na kung ang mga undead ba ay mga walang kinatatakutan. Na ipinagtaka ng magkasintahan dahil sa walang pakundangan na pagsasalita na iyon ng ating bida. Maging ang undead na nagsalita kanina ay takang-taka sa mga pahayag na iyon ni TianDao. Gayunpaman, para maunawaan ng mga undead ang mga sinasabi ng ating bida ay ipinalabas na nito ang nakakawindang na aura bilang isang heavenly Dao at sabay na binigkas niya na sigurado ka bang nais mong makipaglaban sa akin?